Samantala, Port Management Office ng Western Biliran, Leyte nakatanggap ng Plaque of Recognition mula sa Philippine Coast Guard District Eastern Visayas. Ang Plaque of Recognition ay dulot ng hindi matatawarang tulong at suporta na ibinigay ng P M O Western Leyte Biliran sa mga naging proyekto ng Philippine Coast Guard District Eastern Visayas. Si Ann Tarukin para sa kabuang detalye.
Binigyan ng pagkilala ng Coast Guard District Eastern Visayas ang P M O Western Leyte Biliran at Terminal Management Office ng Maasin na nakapagbigay ng kontribusyon at nakatulong sa tagumpay ng mga programa nito sa isinagawang Stakeholders Night sa Carlosta Hotel, Barangay Cogon, Ormoc City, Leyte. Kaugnay na kanilang ikalabing dalawa na anibersaryo ng pagkakatatag ng Coast Guard District Eastern Visayas noong Oktubre ika-anim, taong kasalukuyan. Ayon kay District Commander C G Como Romeo P. Polito Junior, ang selebrasyon na ito ay ginanap upang kilalanin ang mga individual at mga ahensya ng pamahalaan na ginampanan ang kani-kanilang mga tungkulin na nakatulong upang makamit ng distrito ng P C G sa Eastern Visayas ang kanilang misyon simula Setyembre twenty twenty-two hanggang Setyembre twenty twenty-three. Dahil sa hindi matatawaran na serbisyo at walang sawang suporta na ipinakita at binahagi ng P M O Western Leyte Biliran na pinamumunuan ni Port Manager Bernard C. Caliedo sa ating mga kasamahan sa industriya ng maritime lalo na sa P C G ay nakatanggap ng plake ng pagkilala ang P M O Western Leyte Biliran at T M O Maasin. Ito ay tinanggap ni na S P P I Christine Joy D. Duran, Acting Division Manager ng Port Police Division at T M O Maasin Division Manager Jonah B. Tabinas. Kabilang din sa binigyan ng plake ng pagkilala ang ibang mga stakeholders gaya ng mga shipping lines. Samantala, sinisigurado naman ng P M O Western Leyte Biliran ang patuloy na pagsuporta sa mga layunin ng ating mga kasamahan sa industriya ng maritime upang sama-sama nating makamit ang ating sinumpang layunin at misyon sa pamamagitan ng epektibong serbisyo publiko. Antarokin para sa P P A T V.